Pa-full tank ako kuya. Unleaded ba? Full tank pa. Full tank? Opo. Right. Eh. Ayun, dumadaan din sila dito. Ito dito, bahaan. Ano talaga?
So ayun mga kapopo, habang binabaybay ko yung kalsada na yan, kasama sila Ujay, si Jonah at si Jana. So napansin na ng mga ibang motor na nasa likod ko na naplatan ako. So ayun na nga, naplatan ako, and then buti na lang may dala kami extra pera. Ako may dala akong extra pera, at saka ayun, okay na. Basta lagi lang tayong ready. Love you all. So ito na mga kapopo, um, kumakain na kami ng almusal para ayun, ma-ready na kami sa mahababang biyahe. And ayan, tingnan nyo ba? <laughs>
Ayun na? Ah. Ayun oh. Ayun oh. Sana all. Mga babae. Tangina, Nueva Ecija.
O, hanggat malalakas pa kayo, mag-ride na kayo. Hindi sasabihin yung nakakamiss mag-ride. Kung kailan nag <laughs> Ha? Nakakamiss mag-ride.
Hindi pwedeng hindi makuna ni Kapopo. Look at the view. Eee, nakakaiyak naman yan.
Apakaangas.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, I don't wanna jinx it, baby.
Oh no!
Hindi ko na yung cellphone ko. Cellphone ko.
Ayun na. Video ka na lang muna. Huwag na pagod.
Diba yan? Pero, ah! Ay. <laughs> Ah, ayun o, dancing sex bomb, ano, sex bomb. Saan tayo pupunta?
Lakad tayo konti. Dito na pala parking, kuya. Dati dito na ano eh, no?
Hmm, angas.
Ano sabi mo? Hanggat ano? Hanggat malusog?
Hanggat malusog, mag-rides.
Na.
Ah, hindi yung pag, ah, hindi ako pwede, eh, basta take up to eh.
Ah,
Ba't na ano sila eh? May nakalagay na ano. Ba't may nakalagay na mag-ingat. May aso. <laughs> This way. This way. Yung view. <laughs> Yeah.
Nainis ako sa sticker ko.
Diba? Mainis ka na.
Ha?
Mainis ka na.
Okay lang. Ako muna representative ng sticker ko.
Alam mo kung alam ko lang, may isa akong sticker na nakaipit dun sa ano.
Ay.
Hindi si.
Ay, ano yun eh.
Sayang, tang ina, tinanggal ko na nakaraang araw ko.
Nasugbu.
May sticker akong isa dito ng
Ito muna yung ano ko, pinaka long ride ko.
Bakit?
Parang next. Kasi di ba nga, magko-content ako ano? Magko-content ako ng Cavite.
Di ka sure.
Ha?
Di ka sure. <laughs> Huwag kang magsasalita ng tapos. Depende yan sa nararamdaman. Mahirap yan mag ano ka. Baka bumalik sa'yo, mag-backfire sa'yo. Ang sarap pa naman mag hundred Islands po.
Ah, ah. Ayan, oh. Oh, ayan. Baby lang yung motor ko pero masipag ako mag-ride. Malusog pa ako eh. Sama pala si ano, Justin B.
Moshi, moshi.
Parang sarap tumalon doon, no?
Oh.
Hmm. Siya ng bakang music, no?
Recording ba to?
Oh, ay, nakita mo nakapula?
Isa pa. Paano i-stop? Ay, sige, tuloy mo na lang. I-cut mo na lang. Lakad ka. Papunta yun. Ang ganda kasi, ang ganda na ng camera eh.
Diba?
Teka lang, teka lang, teka lang. One, two, three, go.
Ganda ng view. Kung magandang view talaga, nakakamiss kumain ng halo-halo. May halo-halo kaya dito?
Gago, ang ganda ng stable. Ang ganda ng stabilizer na to ah.
May halo-halo kaya dito? Ayun, oh.
<laughs>
Tangina meron.
Halo, halo guys. Ayan. Halo, halo. Ang ganda ng camera na ito. Natutuwa ako ah.
Siyempre, pangalo yan, pag-ipitan ko yan.
Ah.
Siyempre.
And this is my first ever long ride. Well, ito na siguro yung gamot ko sa lahat ng kalungkutan ko. Bukod sa pagsasayaw, isa na talaga nagpapasaya sa akin ay makakita ng mga ganito, lalo sa personal. Isipin niyo, kapopo, ang dami mong problema tas ganito yung makikita mo.
Ay, naririnig nyo ba yan?
Salamat sa pandinig na meron ako upang marinig ang mga hampas ng alon sa dagat.
Ayun, oh, sarap sa, sarap sa tenga. Ayun, oh. Yan. Mga kapopo.
Salamat sa panlasang meron ako upang malasahan ang lahat ng masasarap na pagkain na meron sa lamesa. Sarap niyan! Salamat sa pangdama na patuloy kong nararamdaman ang hampas ng hangin sa katawan ko at bagsak ng mga ulan. Maraming salamat sa paningin na nakakita ng mga magandang tanawin dito sa mundo na nilikha ng ating nag-iisang Ama. Siyempre, maraming salamat din sa aking bibig na nakapagsalita at naisigaw ang pasasalamat sa ganda ng mundo. Yes! Hanggat meron ako nito, patuloy kong i-enjoy ang buhay. Patuloy kong gagawin ang lahat na nagpapasaya sa akin. Enjoy ang mga taong nakapaligid, kaibigan, kapatid sa dugo, higit sa lahat, pamilya. Lord, maraming salamat sa lahat ng to. Ikaw ang dahilan nito. Ikaw na nanonood ngayon nito, paano mo susulitin at i-enjoy ang buhay na meron ka? Hanggat may pagkakataon, tara, gawin natin. Mwah! Yes!